Noong Huwebes, Setyembre twelve, twenty twenty-four, nagpost si Ken ng isang selfie sa kanyang Facebook page na may simpleng caption na, "Have great day ahead everyone," na para bang sinasabing okay siya. Kasabay nito, nagpost din siya sa Instagram ng isang larawan ng stuffed panda bear at troll doll na may caption na, "Imaginary Friends." Marami ang nagtataka kung ano ang nais iparating ng post na ito, ngunit malinaw na may mas malalim na mensahe si Ken sa kanyang mga posts. Ngunit, marami ang napapansin na matagal nang hindi aktibo si Ken sa mga programa ng G M A, tulad ng All Out Sundays at Abot Kamay na Pangarap. Dahil dito, nagsimula ang samut-saring espekulasyon tungkol sa tunay na dahilan ng kanyang pagkawala. God will never leave and forsake you, laban lang Ken. Hihintayin ka namin, we'll never leave your side. We'll wait for your comeback. May mga haka-haka na nasa ibang bansa si Ken, ngunit wala pang opisyal na pahayag mula sa kanyang kampo. Sa kabila nito, ramdam ang suporta ng kanyang mga tagahanga at mahal sa buhay, lalo na ng kanyang ina na si Veronica, na nagpahayag din ng pagmamahal sa anak sa social media. Noong Setyembre five, nagbigay na ng babala si Ken laban sa mga manloloko na gumagamit ng kanyang Telegram account para makapanloko ng pera. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita siya matapos ang kanyang pananahimik. Sa ngayon, patuloy ang pagmamahal at suporta ng mga tagahanga para kay Ken, na nananatiling inaabangan ang kanyang pagbabalik.